Sa babae, ano ang tanda ng babae ay dalaga na? O nasa tamang gulang na? Dumating ang kanyang regla? Pag babae, dumating ng regla niya, dalaga na. Pero ang tanong ko, ang babae na hindi pa dalaga, pwede bang ikasal o hindi? Pwedeng ikasal o hindi? Kasi ang sabi, ang, ang paniniwala kasi sa atin, hindi pa pwedeng ikasal kasi hindi, wala pa sa tamang gulang. Siyempre, ang batas sa Pilipinas, ang, pin, ang pinag-usapan natin dito, hindi batas ng Pinas. Batas ng Islam. Sa, sa batas ng Pilipinas, bawal pang ikasal yan kasi child abuse. Yes, di ba? Sa Pilipinas, ano pa, anong edad natin, anong edad na, dala, kumbaga pwede na ikasal yung babae? eighteen, ang tagal, no? <laughs> Maghintay ka ng eighteen years old. Okay. Ngayon, ito, ang Pilipinas yun na. Binago, pag Pilipinas, eighteen, hindi na matatawag na rape kapag may nangyari sa kanila nung, kumbaga, kinakasama niya o boyfriend niya. Which is sa Islam, bawal yun. Pero kapag nagkaroon ng boyfriend, girlfriend yung below eighteen, considered na rape. Tama ba ako? Kasi wala pa sa tamang gulang. So, makakasuhan yung uh, nagkasal, halimbawa, makakasuhan yung lalaki. So, ganyan yung batas sa Pilipinas. Pero sa Islam, kahit na wala pa sa tamang gulang ang babae, nagkasundo ang mga ulama na pwedeng ikasal. Yes, gusto ko malaman yung batas na, ng bagay na to kasi para hindi mo masabi napaka-extremist ng Islam. Kapag ang bata halimbawa, uh, wala pa sa tamang gulang, hindi wala pa sa tamang gulang, wala pang regla. Kung wala siyang regla, wala, hindi pa siya umabot ng edad na fifteen, paano magaganap ang kasal niya? Kailangan ng consent ng tatay. Kailangan tatay ang tatanggap doon sa ikakasal niya, na ikakasal niya yung anak niya. Tang, yun ay napagkasunduan ng mga ulama. Pero dapat malaman natin yung batas nito. Ikakasal sila, kaya napapanood natin social media, di ba? Ano napapanood natin social media? Bata pa lang, kinasal na sa bata din na lalaki. O sa, ang bata pa lang, kinasal sa naka, nakaedad na. Tanggap yun ang kasal niya. Wala pong, wala pong nalabag yun. Wala pong nalabag yun. Pero, ano yung mga dapat na malaman natin pag kinasal yung bata na yan? Hindi pa po siya pwedeng isuko sa mister niya kung wala pa siyang kakayahan makipagtalik. Oo. Kasal, yung kasal nila, tanggap. Valid. Pero, kung sa tingin, kung nakikita natin na yung bata na yan ay wala pang kakayahan, ika nga, hindi pa niya kayang uh, magbuhat ng mga sandata. So, hindi pa siya isusuko ng tatay doon sa asawa niya. Anong dalil? Si Aisha radhiyallahu anha, kinasal siya sa edad na anim na taong gulang. Ibig sabihin, nung kinasal, hindi pa isinuko. Kasi hindi, wala pa siyang kakayahan. So, nung nasa mga ilang taon, nung nasa Madina, nasa ka, isinuko na ni Abu Bakar radiyallahu anhu si, si Aisha radiyallahu anhu. So, walang labag sa batas ng Islam na ikasal ang batang babae. So, papipiliin ba yung batang babae pag ayaw niya sa lalaki pagkatapos hindi na, hindi na siya pwedeng papiliin kasi nga tanggap na yun. Naintindihan? Ngayon, maliban na lang kapag ang babae nasa tamang gulang na, ibig sabihin dumating na yung regla niya, uh, umabot na ng fifteen, kinasal siya sa lalaking ayaw niya. Dito, kapag ang babae, magkaiba yung, take note ha, magkaiba yung babae na wala pa sa tamang gulang at babae na nasa tamang gulang. Wala pa sa tamang gulang, pwedeng ikasal yan, pero sino magde-decide? Tatay. Naintindihan? Tatay magde-decide sa kanya. Pero pag nasa tamang gulang ito, pag tatay nag-decide sa kanya at kinasal na, hindi na siya pwedeng magbago ng isip niya, counted na yung kasal nila. Hindi na siya pwede mag-file ng complaint sa mahkama, sa korte, na hindi ko gusto yung lalaki. Malinaw? Pero pag ang babae nasa tamang gulang na at kinasal yan, at na siya ay nasa tamang gulang na, pwede siyang mag-complain. Nakikita natin, di ba? Sa ibang mga tribes, pangkalahatan sa Pilipinas, may babae na kinakasal sa lalaking ayaw niya. Ano yung mga posibleng dahilan? Pinilit ng parents, may utang yung parents, o iba pang mga mga dahilan. Pag kinasal ang babae sa lalaking ayaw niya, pwedeng mapawala ng bisa ang kasal nila sa pamamagitan na pupunta ang babae sa Sharia court o sa bahay ng hukom ng Islam at ipapakansela, uh, ipapaskh ng qadi, ng, uh, ng judge ang kanilang kasal. Kaya ang babae hindi pwedeng ikasal hanggat hindi walang paalam sa kanya. Naintindihan? Kaya ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tunkahul bikru hatta tusta'dan wala al-ayyim aw al-thaybu hatta tusta'mar. Hindi pwedeng ikasal ang babae ang dalaga maliban pagpaalam muna sa kanya. Ibig sabihin, pag kinasal ng tatay ang dalaga na to, na sa tamang gulang na, na hindi niya alam o napilitan, pwedeng magreklamo ang babae at pwedeng makancel ang kanilang ang kanilang kasal. Okay? So, hindi pwedeng pilitin ng babae sa, sa lalaking ayaw niya.